Morning, everyone. Good morning, everyone.
Yes, meet, meet my baby.
Well, it's baby is there.
So, ito na guys. We are ano, walking. Go, we are going to the park. Charot. English lang ako ngayon kasi nakaget over na ako sa aking mga frustrations for last three weeks. So, yun. Oh, ito yan guys. This is actually hotel. Yeah, this is hotel, baby. Yeah?
Yes, five star.
Ah, see. So, dito kami ngayon sa park. Maglakad-lakad. Kasi, pag depressed ka guys, kailangan talaga natin magpainit. Para hindi tayo masyadong makainin ni depression. So, ito yung ano ko. Pampa, ano, pampa.
You want to side park?
It's, it's okay.
That one is far.
It's very far, that one. This one is okay.
Not too much far. You can come in.
Oh, yeah.
Come.
I need only sunlight. Yeah. Oh, ang ganda ng mga ano. It's very nice here. So, it's very, oh, yung mga ibon. Oh. So, yun guys, ang nilipatan ko <laughs> is hindi masyadong malaking spa, pero at least, ah, uh, maganda naman yung mga offer sa akin ngayon. Pakita ko sa inyo mamaya yung loob ng spa namin. So, ang ganda ng sa lugar. This is very nice, baby, oh. No, this hotel. Mm, ang ganda ng mga ibon, oh. Mm, yan. This is hotel. Din yan siya. Hotel din yan. Kapitbahay lang namin ang mga hotel. So, where are we going? Going to the other park? Ah. Uh, this one is so... Napaka-progressive yung lugar na to guys kasi halos may mga hotel dito malapit lang sa amin compare doon sa dati kong company. Wala siyang hotel. Hindi siya masyadong ano kasi yun talaga is as ano ah uh, accommodation lang yun ng mga pilots before.
So this is what I need. We will go there in the other part, you made, you said.
Other part is there.
But it's okay here. We will go tomorrow. In Ako guys, pag ganyan, pag may mga nagbibida-bida na mga kasamahan, ang ginagawa ko is, uh, kung ano yung makikita ko na nililinisan, uh, nili- naglilinis ako guys. Kasi para maiwasan ko lang sila or <clears throat> minsan doon lang ako sa ano, ayaw ko makipagmingle sa kanila kasi pag once na mag-umpisa na sila mag-umpuka, makipagchismisan, so i-ano kanila, kumbaga tapos yung comments mo na halimbawa magchismis sila, no? Oo. Yung mga opinion mo is kung magka-booking na, ikaw yung i-ano nila. Yung ikaw yung i magka, dadamay ka ba? Sabihin na, uy, ganyan, yan ang sabi ni ano, ganyan, ganyan. Which is, lore. So, sa mga ganyang tao guys, iwasan natin. So, yun ang ginagawa ko. Kasi, ang salon na yan guys, actually guys, hindi sila masyadong ano, yung malinis ba. So, ang ginagawa ko, habang walang client, naglilinis ako sa mga ano, sa area, lalo na sa area ko kasi ayaw ko, bago pa naman ako eh, ayaw kong bisita nila ako. Baka sabihin nila na napaka ano ko, relax. So, yun. Ang ganda ng hotel nila, oh. Tsaka pro tips din guys, pag magtrabaho ka na, huwag kang ano sabihin na alam ko to, alam ko yan, kasi they will not like it. Feeling nila masyado kang overconfident. Tsaka pag, pag ano ka sa kanila, huwag mong ibigay lahat ng mga nalalaman mo kasi they will steal it from you. Kailangan meron kang matira na para sa'yo talaga. Kumbaga parang huwag mo i-share lahat ng kaalaman mo. Kasi anuhin nila yan, uh, kukunin nila sa'yo yan. So, yun. Um, Kumbaga ako lang Pilipina doon sa salon na yun. So, good luck sa akin. Kaya ko naman silang i-ano guys. Kaya naman ako makapag, makipag-blend sa kanila. As long as okay yung uh, i-focus ko na lang yung ano ko, attention ko sa aking trabaho kasi diyan tayo ang ano, yun ang pinaka-source ng sahod natin. So, di na tayo mag-focus sa mga negatibo ng mga tao kasi wala tayong maano sa kanila, mapala. So, itong kasama ko, ano to siya, she's from Nepal. She's from Nepal. She's very beautiful. Her name is Beneta. Benita. So, where are we going now? Outside? Okay, maglakad-lakad daw kami, guys. Ililibot, she will uh, tour me.
Then
So, ay, that is nice, oh.
we go tomorrow.
That is also for the for the kids.
Yeah, but we can tomorrow.
Uh, hmm?
We go tomorrow.
Yeah, we'll go tomorrow because we have to cook our food. I'm making a video for I will put this one in my YouTube.
You have YouTube channel.
Yes, I have YouTube channel. <laughs>
Go like, subscribe like that.
Go live, subscribe and share. Yes. Oh, that's beautiful.
What's wrong?
I don't know which flower is this. So, mapipilitan ako mag-English kasi kailangan English. So, I'm not good in English, pero sige lang, carry. Carry na lang. Yan siya guys, parang bata. <laughs> Yung isa namin kasamahan nasa ano pa, ano yun siya, Indian, ma, ano, sensitive. <laughs> Kailangan mo na lang, ano, huwag mo na lang patulan.
Pauwi na kami. So, yun lang. Huwag masyadong apektado sa mga kasamahan ng mga negs. Kasi kahit saan pa magpunta,
This is B. B block. Two hour.
andyan talaga yan si negs. Si negative. So, focus ka na lang sa trabaho. I love you, baby. How much you are paying for your data?
Hmm. Two fifty.
Ah, two fifty? Very expensive, baby. That's why better to have Wi-Fi, sa? Before we, ah, okay, if I'll have my Emirates I D, we will put, uh, because two fifty, that is too much for me. Because, you know, uh, at least like this one in the morning, we can talk to our family. In the evening, in our off, we can talk to our family. We can use, uh, YouTube unlimited. Because if your two fifty is finished, you have to buy again, yeah? So, this is our building. This is our building, yeah?
Hmm, this one.
Ah, this one. Ito pala yung building namin. Maganda naman siya. Ito kasi yung mga pinaka-old na mga building dito, guys. Maliit lang. So, yung mga bago doon sa side bandang yun. Masyadong friendly ang mga ano dito. Ibon. So, andito na kami sa aming building. So, dito kami sa Diamond View one A. Yan.
Yan guys, para siyang ano, nakalabas sa kulungan. <laughs> Parang happy-happy niya na nakalabas. Kasi sabi niya may papakita daw siya sa akin. Yun pala yung bulaklak.
The ninety-one.
Guys, no? So if I want to take my bed, no need to go down. We have to only here. It's okay. Time check.
Which number?
Hello. So yan ang reception nila.
First.
We are in the first floor. Eh. Dito na kami guys. Bawal na mag-ingay. Bye.